Uy. Uy. Uy, Aileen. Gising.
Tita Guada.
Oo, ako nga. Halika na. Halika na. Sumama ka sa amin. Ilalabas ka namin dito. Halika na.
Saan niyo ako dadalhin?
Kailangan mong mawala na dito sa Tierra Pedra. Kaya ihahatid ka na namin sa bus pa Maynila.
Ayoko! Hindi ako alis dito kung hindi ko nakakausap, Sir Eduardo!
Uy, walang hiya mo. Anong balak mo? Ibobuko mo kami, ha? Hindi ako papayag.
Bitawan mo ako! Ayoko! Ayoko! Bitawan mo ako!
Uy! Oliver!
May sikreto si Aileen?
Oo. May sikreto yun. Eh, di ba, bakit hindi niya sa atin sinasabi? Bakit kailangan kay Sir Eduardo niya pa sabihin?
Malamang personal problems. Pero bakit nadamay si Oliver? Ba't niya sinaktan si Aileen?
Eh, war freak yun eh. Lahat naman inaaway nun.
Isang paraan lang ang makakasagot sa mga tanong natin. Nagkausap si Sir Mayor at si Aileen.
Paano nga? Eh, di ba hindi ka ni-entertain ni Sir Eduardo?
Bakit hindi na lang si Aileen yung dalhin mo kay Sir Eduardo Rambo? Para hindi ka na maiwasan. Total, pwede namang i-release si Aileen.
Ano? Hindi ko naisip ah. Tama. Sige, tara na. Asikasuhin na natin.
Tara.
Sa cashier.
Hayop ka!
Ikaw ang hayop! Manloloko kayo!
Uy! Uy! Pati ikaw, kasama sa panlolokong yun, ha? Nagmamalinis pa to, nakinabang ka rin. Kaya pag ikaw pinukumo kami, pati ikaw kulong.
Hindi ako natatakot. Gusto ko na makalaya sa konsensya ko. Ayoko nang dalhin pa sa hukay ang sikreto niyo. Ibubunyag ko kayo!
Hindi mangyayari yun. Hindi, hindi mangyayari yun. Hindi pwedeng malaman ni Eduardo yung totoo.
Ay, patay na yata ito eh. Ano, tara na. May makita pa sa atin eh. Tara na. Huwag ka na. Ano na yan?